Eat Bulaga, ginulat ang lahat at buong bansa, sa nangyari ngayong unang Sabado ng twenty twenty-five. T V J, may pahabol na announcement din. Bossing Vic Sotto, gumanti kay Ryzza Mae at nagpahabol sa mga E B Girls. Team Barangay tawang-tawa kay Bossing. Mayor Jose, naiyak sa segment na Bawal Judgemental Ka Ba? Ngayong unang Sabado nga ng twenty twenty-five, January four, ay marami nga ang mga nagulat, nang muling mapanood ang segment na Bawal Judgemental Ka Ba? Nauna na ngang ipinaalam ni Ryzza Mae, sa nauna niyang Facebook livestream sa T V J F B page. Lalo na nga, nang kasama sa mga choices si Mayor Jose at ang kanyang asawa na si Mergene. Na talaga namang nagpakilig sa mga manunood at mga netizens. Makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon ni Mayor Jose, sa ibinigay na kasabihan ni Mergene, dahil sang-ayon din nga kasi ito sa kanyang kasabihang pangit man siya sa inyong paningin. Kaya naman, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Mayor Jose at ng kanyang asawa. Pabiro pa ngang naiyak dito si Mayor Jose, sa message ng kanyang asawa, at napayakap kay Allan. Pero muntik din namang maiyak, habang nagbibigay ng message sa kanyang asawang si Mergene. Sa segment pa nga na The Clones, ay talaga namang gulat na gulat dito si Tito Sen, nang mayroon na ngang sumali na contestant na kaboses ni Tom Jones, na lagi ngang hinahanap ni Tito Sen, kaya naman, nang marinig nga ang intro ng kanta, ay makikita ngang gulat na gulat at tuwang-tuwa nga si Tito Sen, sa nangyaring ito. Napa-thumbs up pa nga dito si Tito Sen, dahil sa husay nito. Samantala, kinatuwaan at kinaaliwan pa nga ng marami, ang ginawa ni Ryzza Mae kay Bossing Vic Sotto, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. Yan nga, ay matapos na talagang lumayo nga ito kay Bossing, habang sinasabi ang isa nilang sponsors na Palawan Express. Kaya naman ay makikita ngang patakbong hinabol ni Bossing si Ryzza.
At ginawa pa rin ang lagi nilang ginagawa na ito. Na kung saan ay makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Bossing, habang kasama si Ryzza Mae. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil tila agad namang gumanti si Bossing dito, dahil patakbong lumayo din si Bossing, habang sinasabi ng Team Barangay ang isa pa nilang sponsors na Hanabishi, kaya naman ay agad ngang tumakbo at sumunod si Ryzza Mae, ganun na rin ang iba pang mga E B Girls. Na kahit nga si Mayor Jose ay tawang-tawa dito, sabay sabing nakaganti nga si Bossing kay Ryzza. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, muli namang ginulat ng Eat Bulaga ang lahat, dahil nga sa nangyari ngayong unang Sabado ng twenty twenty-five, January four. Yan nga, ay matapos na muling ipakita ng Eat Bulaga, kung sino talaga ang hari ng noontime. Matatandaang, gaya ng una na rin nating napag-usapan, ay may ilang mga nagsabi, na muli daw tatalunan ng Showtime ang Eat Bulaga ngayong unang linggo ng twenty twenty-five. Pero, hindi nga ito nangyari, dahil nanatili na nga lang ang views ng It's Showtime sa mahigit fifty K hanggang fifty-five K, mula nga nang mapag-usapan natin ito. Dahil makikita ngang sa pagpasok pa lang ng twenty twenty-five, January one, ay makikita na nga ang laki ng lamang ng Eat Bulaga sa Showtime. Ganon na rin sa ikalawang araw ng twenty twenty-five, January two. At syempre ganun din noong January three. Pero, mas makikita nga ang laki ng lamang ng Eat Bulaga sa Showtime, ngayong Sabado January four, twenty twenty-five. Na makikita pa ngang mabilis pa nga itong tumaas pa.
Hanggang sa umabot pa nga ito ng mahigit one hundred three K. Pero, makikita naman na hindi na nga gumalaw pa ang views ng It's Showtime. Natandaan, na sa kaparehong oras natin ito kinunan, para patas at walang daya. Nagaya nga ng palaging sinasabi ng inyong lingkod, na muli ngang pinatunayan ng Eat Bulaga, kung sino talaga ang number one, at kung sino ang hari ng noontime. Ngayong Sabado din nga, ay inanunsyo ng T V J, ang pagkakaroon ng reshuffle sa Eat Bulaga Olympics. Kaya naman, ay muli ngang malalaman, kung sino-sino ang mga malilipat sa ibang team, o kaya naman ay mananatili sa kanyang team. Na depende nga sa mangyayaring bunutan. Samantala, narito naman ang mga naging reaksyon ng mga netizens, sa tila lalo pang ang pagkatalo at pagbaba ng Showtime, na mga nag-comment nga sa ating mismong YouTube channel. Narito ang ilan sa kanila. Shoutout na rin sa inyong mga Dabarkads at mga ka-highlights. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?